Kailangan kutsilyo matalas.
Hmm.
Paano kung maghiwa tayo ng karne na ano?
Grabe ka. Dali na sa mo, pengen lima.
Hmm.
Yan!
Game.
Udah na pa, buto na. Buto.
Na, si, si pala.
Ano?
Lalapit daw siya, kumuha na.
Ayun na. Ang aking
Yan, tawagan ko yung pinto. Doon, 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 narinig ko naman eh. Hmm.
Hmm, hmm, hmm. Yes, wala ba? Hmm.
Ay, gago, bakit dyan?
Galing mo talaga pa.
Ay.
Ano yan eh?
Ba't asukal to eh? Talaga yung ano ko, yung bagoong ko.
<laughs>
Ba talaga kayo?
Di ba, buksan mo ano, Jen? Buksan mo yung
Yung kanan.
yung hindi yung ito, Jen.
Kanan. Katawan.
Buksan mo, buksan mo. Ilagay mo yung takip doon.
Hindi na makita. Iatras mo.
Yan, yan. Okay na yan.
Init pa.
Wow.
Sarap.
Sarap yan, oh. Oh.
Oo, hindi sa asukal. Naging mabango pa.
Oh. Oh. Oh.
Talaga.
Oh.
Yan, no? Mga videoan.
Oh.
Bagoong pa.
Kompleto.
Ito yan, oh.
Hmm. Hindi na asukal ah.
Hmm.
Ito ba't ninasama pagluto? Ay, <laughs> putotoy pala yun.
Ayan, oh.
<laughs>
Sarap niya, no?
Ay.
Hmm. Ginamos, saka bagoong ano.
Pati yung kutsilyo, magaling.
Ay, kaso, bawal sa akin bagoong eh.
Oh.
Kaya, <laughs> ito lang muna ako eh.
Oh. Meron pa yan, mga kapatid.
Dami.
Yan, dami niyan.
Galing yan.
Oh.
Ano papa?
Oh, oh, kaya na po eh.
Hmm.
Hindi, oh.
Kevin, doon Kevin.
Hmm, Kevin.
Ano, huli na.
Hintay yung Kevin yan eh.
Hmm. Sarap.
Hmm, Kevin.
Dito ka.
Mm, mm, mm.
Yung ano, yung gumagawa ng masarap na sausawan.
Ano ano?
Yan. Yan yung nag-harvest na ano, nag-harvest
Nag-harvest ng ano.
Hindi nila.
ng tanim ng kapitbahay.
Hmm.
<laughs>
<laughs>
Pag masipag yung kapitbahay mo, meron kami anihin.
Masipag ang kapitbahay magtanim.
Oo. Maraming ani, no?
Hmm.
Oo.
Yan, napasarap naman talaga eh.
Ang kapitbahay din nag-aani.
Hmm?
Problema, kapitbahay nagtanim, kapitbahay din ang umani.
Mm.
Yan ang ano.
Hmm.
Hindi naghirap, nagpasarap pa.
Sarap pa. Ayan, dalawang klase ng bagoong. Ginamos. Tsaka alamang. Ayan oh. Sarap. Kasi dalawang klase din yung kamuting kahoy namin. May dilaw, may puti. Itong pat. Ito na yung simpleng pagkain namin dito mga idol.
Ito ang pagkain sa bundok.
Okay.
No. Ang bagoong mo, hindi ka kumuha.
Kalimutan kita ng bago. Ayun!
Ano naman? Oh.
Gamit. Maganda siya nasa ilog ka. No?
Mm.
Grabe kainit eh.
Hmm.
Tulog pa sana ako.
Ah, ayan pala eh. This missus ah.
Hmm?
<laughs> Lalaba daw siya tay. Hindi naman si missus ah.
Ano si ano?
Hindi ba?
Anthony.
Hindi pa ba? Ano?
Ah, tawagin mo.
Gusto na kami magkakain yan.
Hindi ba
Ayan, kain na mga idol oh.
Tagal na nagpapahukay sa akin.
nagkasundo?
Pinapasa niya lang sa akin.
Ha?
Pinapasa niya lang sa akin.
Okay.
Hindi. Hindi pa nagkasundo?
Ha?
Hindi pa nagkasundo?
Wala nga. Eh. Sa, sabi nga, sabi niya, ay iyan ang bahay ng palablab ko sabi.
<laughs> Ayan ang mga idol oh.
Okay. Sinabi niya.
Ah, sarap.
Bahay ng palablab.
Ayan yung mga tirador ng ano, tanim ng kapitbahay. <laughs> Yung dalawa na yan.
Pag masipag magtanim kapitbahay, may anihin kami.
Oh, ayan. Ayan oh.
Kami.
Hindi kami na magtatanim doon. Para naman ako kayo eh.
Mm.
No, okay no.
Oh.
Hindi ka lagi eh.
Wala, wala nang kupay.
Ayan.